Okay, hello po. So ito, medyo na-set up na natin maganda yung ating camera. Kaya lang medyo umuuga talaga yung ano, screen. Pasensya na po natin ngayon ha. Na talagang yung ng cellphone natin umuuga. Kasi nasa tubo siya ng ano, pinakang bubong ng ating tricycle. Na gumagano siya. Oh. So, try natin kung may masakay tayo na hindi mahiya sa video natin. Sana hindi mahiya. Sana kumawi-kawi yung magiging pasahero natin sa ating video na ito. So, pagbigyan natin si Kuya. Okay. Shout out! Yo! Ayan, gaano, mabilis. Ano yan? Tawid, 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 tawid. Tricycle, tricycle. Oh, shout out kay Beetle. YouTube yan, Beetle, oh. Ayan, oh, ayan. Tutok sa camera niyan, oh. Ayan, oh. <laughs> Nice beats! Alright. So, papasok tayo sa may rotonda. So, ito, liliko yung kotse sa loob ng ano, papasok ng ano, Pure Gold. Late na sumignal. O, hindi ko napansin yung signal. Kasi nakatutok tayo sa araw eh. Sige po, tawid na po. Tricycle, tricycle, tayo. Oh, hindi sasakay. Tayo, kung sasakay, wala pa naman pila doon. Dagit natin yun. Tricycle! Okay, sasakay si ma'am. Oh, ito, galing McDo si ma'am, busog si ma'am. Nagmerienda sa McDo. Sana all. Saan po, ma'am? Lapu-lapu po.
Apa yung tuturo? Apa yung tuturo? Estudyante. Ang music school po ay. Ang music school po ay.
URS.
Ah, URS. Oro. Parang iba na yun nila. Kailan pa nagbago ng uniform? Kailan pa nagbago ng uniform?
Taon-taon po nila pinabago.
Kamusta naman si Sir Alan Conte? Yung ano din, parang vice director na ata dyan.
Di po ako pamilya.
<laughs> Ay, thank you po. Susukli mo. Thank you po. So, basag ng URC si ma'am, kaya hindi kilala si Sir Alan Conde. Ang malupit nating instructor dati sa URS, dating RPC. Nung panahon na nag-aral tayo dun, RPC. Oh, shoutout po sa mga Classmate natin dyan dati sa RPC. Ngayon na URS. Marami nang kapusukan ngayon. Dati pag RPC talagang Morong Rizal lang. Ngayon, combine na sila. Kaya maraming branch ang nangyari. So, palabas tayo ng JP Laurel. Paglabas nito, tutumboy natin yung ano, simbahan ng bayan ng Tanay. Ayun, o, yung may mga puno-punong yan. Yan. Traffic mga KLRT. So, hindi natin sinabi kay ma'am na may naka-roll tayong video. Hindi naman masyadong hagip yung face niya eh. Ayan po. Ilang minutes na ba yung video natin? Kano, ika-cut ko na ito. Para fix lang tayo. Gagawin ko yung biyahe. 10 minutes. Pwede na yun. Baka mapuno kasi. <laughs> So, bahala na. Basta isang upload lang natin to. Kamote, saan na mo-overtake yung single. Eh, masyado mag-overtake sa kanan. Laging kaliwa. O, mo-overtake sa kanan. Nasignal sa kaliwa. Kamote, rider. Punta dito sa SRP. Tingnan natin kung may lumalabas pa. Pag wala, laro ulit tayo sa iba. Zebra Modimo.
Oh, shoutout kay Bobet Carando. Ayan o. Ilan nakapila? So, dito tayo sa Sarbi uli. Dito muna tayo manguha ng pasahero natin. So, hanggang sa susunod na biyahe mamaya. Oo, ingat sa lahat and God bless.